Ni Shah Jahan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Yash one two four. Sabi niya, Assalamualaikum Sheikh, may dalil po ba magbaba ang Allah sa mundo? Okay, ang Allah subhanahu wa ta'ala, gabi-gabi bumababa siya mula sa taas. Ito ay dalil, ito ay katibayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nandoon siya sa taas. Sa taas ng kanyang uh, trono, sa taas ng kanyang arsh, sa taas ng lahat ng langit, sa taas ng trono, at lahat ng nilikha ay nasa ibaba niya. Nasa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, at ito po ay nasa Sahih Bukhari, sa Sahih Bukhari, sabi sa hadith, Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila sama'i dunya. Bumababa ang Panginoon natin, ang kataas-taasan, tuwing gabi sa langit sa mundo. Ibig sabihin, yung unang palapag ng langit, diyan siya bumababa. Hina yabqa sulus hina yabqa sulusul layl al-akhir. Kapag ang natitira na lang sa gabi ay last one-third na. Ibig sabihin, hatiin mo yung gabi mula paglubog hanggang sa pajar, hahatiin mo siya ng tatlong hati, at yung pangatlong hati, diyan bumababa ang Allah. Bumababa siya sa oras na yan kasi siyempre sarap ng tulog mo, uh, lalabanan mo yung antok mo, yung tulog mo para lang sa uh, pagsamba mo sa Allah. Bumababa siya. Ang pagbaba niya dito na ayon sa kanyang pagka, pagiging Panginoon, na ayon sa kanyang pagka-Diyos, na ayon sa uh, pagkapanginoon niya na walang paghahalin tulad sa anuman sa kanyang nilikha. Huwag natin tanungin paano siya bumababa, katulad ba ng tao. Bid'a po yung pagtatanong ng ganun. At sasabihin ng Allah, man yad'uni fa astajiba lahu. At ang sino man sabi niyang mananalangin sa akin sa oras na yan ay tutugunin ko. Pag sa oras na yan, gigising ka para magtahajjud, magdua, manalangin sa Allah. At sabi mismo ng Allah, ang sino mang may kahilingan sa akin, tutugunin ko ang kahilingan niya, tutugunin ko ang kanyang panalangin. Kapag nanalangin ka sa Allah sa oras na yan, tutugunin niya. Wa man yas'aluni fa'u'tiyahu. At ang sino man na may hihingin sa akin sa oras na yan, ay ibibigay ko sa kanya. Wa man yastaghfiruni fa'aghfira lahu. At ang sino naman sabi ng Allah, ang hihingi ng kapatawaran sa akin sa oras na yan, ay bibigyan ko ng kapatawaran. Subhanallah. Siyempre, napakabigat na gumising sa oras na yan kasi last one-third ng gabi, sarap ng tulog mo. Siguro, titingnan natin ang oras na yan sa mga normal na mga araw, mga alauna, alas dos, di ba? Halos tulog lahat ng tao sa oras na yan. Iwanan mo yung sarap ng dunya, sarap ng pamu- sarap ng tulog mo, sarap ng buhay mo, sarap ng pagpapahinga mo, iiwanan mo lang para sa Allah. Kaya naman ang kapalit nito, pag may panalangin ka, tutugunin niya. Pag may kahilingan ka, bibigay niya. Pag hihingin ka ng kapatawaran, papatawarin ka na sa oras na yan.
At ito ay dalil na ang Allah ay bumababa. Bumababa at wag na natin tanungin saan bumababa. Ang mahalaga, bumababa siya sa, mula sa taas patungo sa unang palapag ng langit na malapit sa mundo. At wag na natin tanungin anong itsura dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang akida natin, akida ng Salafiyya, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ay bumababa siya na, na alinsunod o naayon sa kanyang pagka-Diyos, na walang paghahalintulad sa anuman sa kanyang nilikha. At hindi na na tayo pwede magtanong paano ang itsura dahil ang pagtatanong ng ganyan ay bid'a po. At ang hadith na ito ay napakalakas. At hindi natin pwedeng sabihin na hindi siya bumababa dahil ang original sa lahat ng salita, al-aslu fil kalami haqiqatuhu, ang original sa lahat ng salita ay ang literal nito. Kaya ang pagbaba ng Allah dito literal. Literal ang pagbaba niya. At hindi natin pwedeng baguhin ang pagbaba niya dito ng ibang meaning maliban may dalil. Kasi ganito pong pagkaunawa na sa panahon po ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi niya po na pinaliwanag. Hindi na rin pinaliwanag ng mga sahaba, mga salafus salih.
كم كبروه؟
At ang wikang Arabic, pag sinabing bababa, alangan na may iba pang meaning yun. Ang original literal, kung babaguhin mong meaning, kailangan mo ng dalil. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.